Hello mga ka-adventure! Sa bidyong ito, tayo ay magro-road trip naman papunta sa Southern Luzon at dito tayo mag-umpisa sa Tanza, Cavite. At pupunta natin ang isang tourist destination na sikat na sikat, ang Kaybiang Tunnel. Kasama natin sa road trip na ito ang ating mga pamilya at ibang mga kaibigan.
Oh yeah! Kakatuwa, ang dami. Ito malaki oh. Tapos yun, meron pang maliit.
At syempre, kakain tayo ng original na Lomi Batangas. Kaya halika, muli ninyo kaming samahan sa isa na namang exciting na moto adventure.
At yan mga ka-adventure, nandito na kami ngayon sa may Tanza, Cavite. Dito tayo nag-umpisa, no? At malayo na yung pinanggalingan natin. At ngayon, meron tayong mga kasama. Ayan, pamilya, mga kapamilya, GMA. Kasama natin. O eto, meron na kayong pagkakataon na batiin ang kapatid ko. Ayan, oh. Diba, ang ganda ng kapatid ko, no? Mestiza yan, oh. Birthday niya ngayon. Kaya birthday ride ito. Birthday ride. Ayan, kasama rin natin si tatay. Tatay ko. Oh, di ba? Malakas pa yan. Oh, ito, yung mga tropa natin. Si Sir Moski, tsaka si Egay, tsaka si Toto.
Oh, good morning!
Ayun. Di bali, nandun pa kasama natin si Bayaw. At dito na tayo nagumpisa. Kumain muna kami dahil mahaba yung pinanggalingan namin. Kaya magkakarga muna kami para tuloy-tuloy na yung biyahe at magro-road trip tayo papunta sa Kaybiang Tunnel. First time din natin pumunta ron. Kaya samahan ninyo ako, mag-adventure tayo ngayon. At ayun yung bayaw ko. Ayan o, kahawig ni Daniel Fernando. Diba? Ayan, kahawig ni Daniel Fernando yan. Oh, pero hindi yung gobernador ng Bulacan ha. Baka mapagkamalan yung gobernador ng Bulacan.
Ito, konsyal ng Valenzuela.
Oo. Konsehal ng Valenzuela yan.
Hindi, joke lang. Dagat yun.
Birthday girl, oh! Ano? Birthday ride.
Birthday light.
Oh, birthday ride. Yan, dito yung kinakain natin. Super pares ang tawag nila dito. At alam nyo kung magkano to?
Super
80 pesos. Mura, no? Ang laki, oh.
Mura nga, dami.
Ayan, oh. Ang laki niyan. Ang daming laman. Kaya super pares. Dito lang yan, oh. Along the way lang. Sa kalsada. Yan, sa may highway. Dito yan, sa Tanza, Cavite. Oh, di ba? Okay kaway, oh.
Parang si Sandara Park, gumagano ko.
Oh, di ba, no? Magkamukha kami, no? Oh, magkapatid kami. Maniwala kayo. Magkapatid kami. <laughs> Baka mapagkamala nyo, sabihin na naman, may magsasabi, ba't di kayo magkamukha? Magkapatid kami, legit. Legit. Oo. At yan, lalakad na kami. Magmula rito, sa kinalalagyan natin papunta sa Kaybiang Tunnel, ay mga 43 minutes na lang, ano, mahigit kumulang, isang oras. Dito maganda na yung kalsada, medyo ano na, maluwag-luwag na, hindi tulad doon sa pinasukan namin kanina sa may Bacoor, napaka-traffic talaga doon. Tuwing madadaan ako ron, talagang laging ano eh, hindi maiwasang hindi matraffic. Napakarami kasing sasakyan. At saka dito sa Cavite, ang napansin ko, napakaraming motorista. Ang daming nakamotor. At shoutout din mga Caviteño, mga manonood natin dyan. Ride safe sa inyo mga ka-adventure, mga taga Caviteño na nanonood sa ating channel. Kauna-una ang pagkakataon natin makakapunta rito sa sikat na sikat na Kaybiang Tunnel. Dapat noon pa lang napunta na natin eh. Kasama natin ang ating OBR. Hindi tayo natuloy. Maraming appointment. At ganoon din sa mga nakakapanood ng video na to at sa mga nauna pang video katulad ng paghatid ko sa OBR ko. Medyo nakakaano naman. Okay naman ako. Ganoon lang. Sa umpisa lang naman talaga kailangan medyo mabigat pero kailangan mag-adjust. At kailangan habang tumatanda tayo, nagiging matatag tayo sa hamon ng pagsubok ng buhay. Woo! Yan na, maambo na po. Yun doon, walang ulan doon. May rainbow ako nakikita eh, oh.
Rain, rain, go away! At bibigyan ko kayo ng konting road update din dito sa dinadaanan natin. Dito sa may Naic, Cavite. Dito sa may main road, sa highway. Sa nadaanan natin ngayon, as of today, October 9, 2025. Wala naman akong nakitang ginagawang kalsada rito. Sadyang matraffic lang talaga. Matraffic lang yung pagpasok ng Bacoor. Tsaka dyan sa may Tanza, medyo matraffic lalo na pagpasok nyo ng Pamiliyang Bayan sa public market. Nabusog ako doon sa Pares na yon. Masarap siya. Tsaka panalo. Halagang 80 pesos lang. Eh talagang mabubusog ka na. Hindi mo na kailangan umorder pa ng ano eh, extra rice eh, kasi madami yung laman. At ayun nga, kaya tayo pupunta dito sa Kaybiang Tunnel kasi request din ng kapatid ko, no? At ganoon din ang tatay. Nirequest niya rin na magpunta rito kasi matagal na nilang gustong mag road trip dito. At ngayon yung araw na to, natuloy. Kaya pasalamat na lang din, meron pang sumabay sa atin. Si Sir Moski, si Egay, tsaka si Toto. Yan, mga kakilala na natin yan. Di bali si Egay, ano na yan eh. Bali kamag-anak ko na yan. Pinsang malayo ko siya. Yun oh. Birthday girl. Ayan oh. Ah, totoo po, birthday ngayon ng kapatid ko. <laughs> Birthday wish niya to. At mag-ride dito sa Kaybiang Tunnel. Una, nagtatanong sila saan ba magandang mamasyal. Eh kaya lang, gusto ni Bayaw doon dito raw sa South. Sabi ko nga nung una, bakit hindi sa North? Ayoko sa South kasi ang layo. <laughs> Pero hindi, siyempre kailangan pagbigyan natin, request ng kapatid ko yan. Mahal na mahal ko yan eh. Nag-isa lang yan. Dito na tayo sa napakagandang bayan ng Maragondon. Shout out sa mga tiga Maragondon.
Mukhang matagal na tong paaralan na to. Yung bakod, inaano na eh. Sinauna pa yung bakod ng school na to. Isa sa mga siguro sa kauna-unahang naitatag na eskwelahan yan. Oh, sarap ng ambience dito, ang ganda. Woohoo! Si Airpat, matagal na nating nakakasama dati, nagro-road trip. Madalas din kaming mga kasama ko, mga tiyuhin ko dati. Nung hindi pa tayo nagba-vlog. Ngayon na lang hindi kami madalas nagkakapag-ride ng mga tatay ko tsaka ng tiyuhin ko dahil mga busy na yung ibang tiyuhin ko. At ang tatay naman, laging tinutulungan ng nanay sa bahay. Ito, Maragondon Bridge. Meron palang dalawang bridge, yung isa luma na. At mukhang nagagamit pa naman ano. Ito itong bagong bridge, mataas. Siguro dahil may mga dumadaan na bangka, kaya nagtaas ng tulay. Mga tumutugpa na mga mangingisda na bangka. Natutuwa talaga ako pag may nadadaanan akong mga ganitong puno ng akasya oh, sa tabing daan. Yan oh. 'Di ba? Napakaganda oh. Sapang Bridge. Woo! Ganda. Napakaganda oh. Epic! Mga ka-adventure, ang ganda. Woo! Ang sarap mag road trip. Wow, ang ganda. Ito pala yung Puerto Azul. Puerto Azul. Ganda ng vibes dito oh. Tropical. May mga palm tree pa. Solid.
Uy, merong ano. Ano? May unggoy dito. Oh. Ang laki ng unggoy oh. Tol! Tol! Musta na? Long time no see. <laughs> Ang laki. Kaya lang may sugat siya. Parang nakipag-away yata. Ayokong lapitan kasi baka manakit. Ayan oh. Ayos ah. Naabutan ko, nagsasunbathing yung dalawa. Ayun pa, meron pa rito oh. Yan, napakaraming unggoy dito. Oh. Ay. Yan ang makikita nyo rito mga katutubo. <laughs> Ay, grabe, ang dami. Oh. Ang dami. Oh. Kakatuwa, ang dami. Ito malaki oh. Tapos yun, meron pang maliit. Oh. Ang dami. Oh. Ayan oh, galing pa sila sa puno, yung iba. Oh, napakarami. Ang dami dito. Ay. Apo, makikira lang Apo. <laughs> Si Apo. Eh, yan pa ako. Grabe yung pangil. Ngayon ako ulit nakakita ng ganong karaming unggoy. Yan pa oh, dito pa oh. Oh, diba? Pinagbabawal po ang pagbibigay ng pagkain sa unggoy at iba pang hayop. Kasi nga ano yan eh. Ayan oh. Hi. Ayan oh. Mga din yun eh no. Mga nag-aabang din sila eh. Nakakatuwa. Marunong na rin makapag-socialize yung mga unggoy na yun eh. Mount Palay-Palay.
Napaka ano pa rito ng mga puno, oh, napakakapal pa. Napaka-dense ng puno rito. Talagang ramdam na ramdam mo yung lamig ng simoy ng hangin dahil sa sobrang kapal ng mga puno rito. Woo, siko, oh. Overshoot. <laughs> Wala siguro masyadong bumibiyahe ngayon araw na to. At mainam yan kasi para hindi tayo masyadong ma-crowded pagdating doon sa tunnel. Ayan, oh, may naglalagay pa na ano rito. Lalagay sila ng protection wall. Ganda oh. Woo! Ah, pakasarap. Kita nyo naman yung mga punong kahoy na nagtataasan na yan. Talagang kapag nagpunta kayo rito, mananamnam nyo talaga yung ganda ng paligid. Mas masarap sana bumiyahe ngayon dito kung kasama natin yung OBR natin. Gusto niya rin kasi pumunta rito eh, oh.
Napakarami sigurong landslide dito. Ay, ito na. Woo! Wow. Ayan na oh. Kaybiang Tunnel, di ba? Oh. <laughs>
Ang Kaybiang Tunnel ay matatagpuan sa Ternate, Cavite at ito ay itinuturing bilang pinakamahabang tunnel sa buong Pilipinas. Ito ay may habang 400 metro na binuo sa pamamagitan ng pagbutas ng isang parte ng bundok. Ito rin ay nagsisilbing daanan at nagdurugtong sa mga bayan ng Ternate, Cavite at ng Nasugbu, Batangas na bahagi ng tinatawag na Ternate-Nasugbu Road. Sinimulang buuin ang tunnel noong taong 2011 at natapos noong 2014. Bago pa man marating ang Kaybiang Tunnel, madadaanan muna ang mga naglulunti ang mga puno at nagtataas ang mga bundok. At matatanaw ang buong karagatang nasasakupan ng Nasugbu at ng Maragondon. Kaya naman paborito rin itong pasyalan ng mga rider at biker. Malaki rin ang naiambag ng Kaybiang Tunnel sa mga motorista dahil nabawasan nito ang travel time. Kung magmula ka ng Manila ay abutin na lang ng 1 hanggang 2 oras ang biyahe papunta rito.
Meron pa nga akong nakikita ano doon, no? Santo. Nakakapanik ba doon?
Po?
Nakakapanik doon sa taas?
Opo sir, dati. Dito po yung daan.
Ah, ay ngayon wala na.
Po kasi delikado po eh.
Oo. Oh, ayun, no.
Gawa yung iba po nagpipicture dyan.
Ah, kaya
Malawit dito yung mga paa. Nakaupo po dyan sa may gilid ng pangalan.
Eh dapat lagyan nila pala ng ano yan, bakod.
Tinigil na po yung pag ano doon.
Ayun pala dati mga ka-adventure, nakakapanik pala talaga doon sa Mama Mary. Parang may grotto doon, ayun, sa taas.
Yung Mama Mary po, hindi po talaga siya naaabot doon. Dito lang po.
Ah, sa taas lang, dyan lang sa may mismong taas ng tunnel na yan. Dito raw ang daan yan. Dito. Eh, pinagbabawalan na ngayon pumanik dahil daw sa safety ng mga... Yung iba raw kasi dito, umuupo pa dyan sa ibabaw ng tunnel. Eh, talaga namang wala sa safety na yon. Siguro pag umuulan, meron dyan poles. May nakikita akong ano yun, spillway. Ayan oh. Diba?
Oh, ayan oh, yung mga kasama natin. Nakarating na kami sa Kaybiang Tunnel. Maraming maraming salamat at nakarating kami ng ligtas dito.
Oo.
Oh, di ba? Ayan oh.
Salamat sa Colgate sponsor.
<laughs> Oh, di ba? Shout out.
Colgate yun, pre.
Touchdown, Kaybiang Tunnel. Woohoo! Oh.
Isa sa mga anak ko.
Picture tayo muna dyan.
Isa sa mga anak ko.
Oh, ayan pa oh. Diba? Wish come true. Natupad din. Sa tagal ng panahon.
Natupad din.
Natupad. Medyo swerte kami ngayong araw na to kasi walang masyadong mga motorista na bumibiyahe ngayong araw. At talagang ugaling-ugali ng mga motorista rito na tuwing dadaan, nagbubusina pag tumatagos ng tunnel.
Second time.
Oh, ito. O, picture mo na.
Second time.
Woohoo! <laughs> At nagawa na natin yung pinaka-iconic dito sa Kaybiang Tunnel. Yung magbusina ka. Magbusina habang dumadaan. At ngayon magpapatuloy tayo bago natin tapusin itong ating vlog dito sa Kaybiang Tunnel. Punta muna tayo rito sa bandang unahan at makapagkape para masulit natin yung ating pamamasyal mga ka-adventure. Ayun oh, meron pa ritong viewing deck oh. Diba? Yan eh, tuminto tayo rito sa isang viewing deck dito no. Along the way lang naman. Oh. Ito ang makikita rito. Ang ganda rito. Tapos meron pang island doon, ayun. Doon marami din doon mga bahay. Siguro makakapunta rin doon. Yan.
Ah, cottage pala to.
Dito sa baba may cottage dito. Kung gusto niyo mag-relax, pwede rin kayong bumaba dyan. Ayan. Yan mga ka-adventure. Bababa tayo rito. Titignan natin yung mga cottage nila. Dito lang yan sa may waiting ano dito, yung viewing deck. Ayan. Di bali pag-aari nila dito, itong bahay rito. Tignan natin kung gaano kaganda. Ay, may tao na pala doon, ayun oh. Oh.
Diba? Adventure na. Ang lalaki ng bato. Oh. May mga cottages dito. Diba? Ayan. CR pa. Uy, dulas pala yun. Muntik na akong bumaligtad doon ha. Ang lawak pala. Hanggang doon pa oh. Ang dami pala. Oh. Ang linaw pa ng tubig. Pwede pala mag-relax na lang dito eh, oh. Pagkagaling kayo doon sa taas, sa viewing deck, pagkatagos nyo ng tunnel, dito na lang oh. Kasi pag doon pa raw, pupunta pa kayo doon, doon sana maganda. Pero dito okay din. Ganda ng spot na to. Medyo mabato nga lang. Pero kung trip nyo yung mga ganitong design, mga ganitong style, eh pwede nyong subukan ano. Kakaibang experience.
At yan mga ka-adventure, galing tayo doon sa baba. Pagka gusto nyo pumunta rito, di bale magbabayad kayo ng 30 pesos ano. Pwede kayo maligo na yon. Pero kung namang kukuha kayo ng cottage, ang cottage nila ay 500. Pero wala na kayong babayaran na entrance fee. Yun na. Kasama na yon. Meron namang banyo dyan. Meron pagpapalitan ng damit. May dressing room. At hindi na natin napakita. Naligo yung ibang kasama natin. Tsaka ang tatay. Ayan. Oh.
At pala, na-video mo kami ron nung naliligo kami.
Ayan, oh. Naidip ako eh.
Sayang.
Alas 2.
Naiglip ko ang tulog.
Nakatulog ako. Alas 2 kasi nagising.
Oo. Oo, aga mong bumiyahe.
Oo. At yan, pagkatapos natin magpunta doon sa viewing deck, ano, nag-short ride lang tayo. Tapos dito naman. Ito yung bagong bukas dito na kainan ng Lomi. Nandito na tayo sa may Sitio Hamilo, no? Sitio Hamilo sa may barangay, ano to? Papaya. Nasugbu, Batangas na ata to. Tama ba? Oh. Nasa ano na pala tayo? Nasugbu, Batangas. At ito ang itsura dito. Oh, ayan. Diba? Oh, order na tayo ng special na lomi. Special lomi, 80 pesos. Oh.
Ha? Hindi masyado eh.
Yan. Bali, parang bagong bukas tong lumihan dito. Kaya maganda, malinis. Oh, ayan oh.
Pagod.
Oh. Ayun ang birthday boy.
Ay!
Oh.
Ba't napalitan?
<laughs> Ang birthday boy. Oh, shout out sa birthday boy. Maraming may birthday dito eh. <laughs> Oh.
Ang dami.
Oo nga. Huwag mo nang kainin yan. Ate tayo dito.
Ang dami, no?
Uy, oh.
Grabe, ang dami oh. Cool. Sulit na sulit. Loming Batangas. Kain tayo mga ka-adventure. Bago tayo magpaalam. Yan. Kain muna tayo ng lomi. Original na loming Batangas.
Sa Bicol nga, ano eh. Bicol Express eh. Sa
At yan mga ka-adventure, dito na magpapaalam. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aming adventure dito sa papuntang Kaybiang Tunnel. At kumain tayo ng masarap na lomi dito sa Batangas. Talagang legit yung lomi oh. Napakasarap. Murang-mura pa. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure, always remember, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure signing out.